Oh, ano yan? Gifted yan. Gifted ang baby na yan. <laughs> Nakatingin sa cellphone. Nakatingin sa cellphone. Nakatingin sa cellphone. Oh, ano? Saan ka tumingin? Kay Mami ka tumingin. Kay Mami lang ang tingin. Kay Mami lang ang tingin niya ng baby na yan. Ah? Oh. Ah? Ano? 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 Ganda, Mami, ganda. Ah? Oo, ganda talaga, Mami. Oh! <laughs> Ganda talaga si Mami. Oh, oh. Ganda, Mami, ganda. Ganda, Mami, ganda. Ay, ganda. Pogi yung baby na yan. Pogi. Oo, pogi. Oh. Oh, hindi iyakin ang baby na yan. Hindi iyakin ang baby na yan. Huh? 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 Madaldal yung baby na yan. Oh, madaldal. Madaldal talaga. Kailangan ng yaya na chismosa yan, eh, ha? Kailangan ng yaya marites yan. Laging kakausap sa kanya. <laughs> Electric pa, be. Ay, naiinitan si Bebeng. Ang naiinitan ng Bebeng. Ang Bebeng, ang Bebeng, ang Bebeng. <laughs> Gusto niya ang ganyang pwesto.
Ayan.
Ayan, gusto niya yung ganyang pwesto. <laughs> Oo. Nakakangalay naman yan, Bebeng, eh. Oh. Oh, ha? Gusto yung ganyang pwesto. Diba? Pogi? Close open na, baby. Close open. Close open. Boxing, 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 boxing. Boxing, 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 boxing. What? What? Eh? Kichi, kichi, ki. Kichi, kichi, ki. Hello, guys. 2 months pa lang po ako, guys. Hello, guys. 2 months pa lang po ako, guys. Hi. 2 months pa lang po ako, guys. Kala nyo, ha? 2 months pa lang po ako, guys. <laughs> 2 months pa po ako, guys. Ang bebeng na yan, ha? Ang pogi-pogi, oh.
Ang pogi-pogi, ah. Anong sikreto ng makinis na baby? Naliligo po ko ng gatas ni Mami. Ng gatas ni Mami. <laughs> Ng gatas ni Mami. Ng gatas ni Mami. Ng gatas ni Mami. Boxing, boxing, boxing. Boxing na, baby. Boxing. Boxing na yan. Boxing na yan. Boxing na yan. Ay, sus. Ganda mata, ganda mata. Ganda mata, ganda mata, ganda mata, ganda mata na yan, baby. Hello, guys. Hello, guys. Hello, guys. Hello, guys. <laughs> Ay, naglungag.